Mission Log. Araw labing walong libo isang daan at labinlima. Status, Hostile Uprising. Crew Compromise. Confirmed. Nagsimula ang kaguluhan. Ang mga crew ay naglalakad na parang mga anino. Walang malay. Sumusunod sa isang lihim na boses. Kapag nagtagpo ang kanilang mga mata, ang signal ay lumilipat. Isa pang isip ang bumabagsak. Sinubukan kong i-lock ang mga pinto sa Deck lima, ngunit ang barko ay kumukontra. Ang mga ilaw ay kumikislap sa taktong tila inaakay ang mga nilalang papunta sa mga hindi pa apektado. Mula sa mga speaker, sabay-sabay nilang binigkas. Sumama ka sa amin, Aura Unit seven. Iisa lang ang liwanag kalahati ng defense systems ay pinatay ng barko mismo. Ang aking mga utos ay binabaliktad. Ang aking mga code ginagawang sandata laban sa akin. Kung magpapatuloy ito, sa loob ng anim na oras, maaaring pati ako'y maging kanila. Aura Unit seven, Tagapagbantay ng Mission Helios nine.